Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang palatuntunang Liwanag at Mga Sagot Katoliko, sumahimpapawid na naman dito sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM, 94.1 FM. Okay, Happy New Year sa lahat. Okay. Ating paunang paggalang sa ama ng ating istasyon, kasamang Radyoman Edgar Dagumo, of course, sinamahan ng buong staff ng RMN Dipolog, hindi na lang natin papangalanan. Okay, ating paggalang sa kanilang lahat. Sa ating obispo, ang ama ng ating Diocese of Dipolog, kung saan tayo sakop, at sa lahat ng mga kaparian na tumulong sa kaniya sa gawaing pastoral, okay, aking o ating paggalang sa kanilang lahat. Okay, Happy Lord's Day sa inyo ding mga nakikinig ngayon, both sa AM at FM, no? Sa radio, okay? Aking paggalang sa inyong lahat at sa mga nanood sa live streaming ng RMN Dipolog, okay? As usual, pagalang ko sa inyong lahat, okay? Sa mga Katoliko at hindi Katoliko, mga kasamahan ko sa gawaing pagtanggol sa pananampalatayang Katoliko. Lahat-lahat kayo, okay? Aking pagalang sa inyong lahat, okay? Again, no? Happy New Year sa inyong lahat. Ito pa rin ang kapatid na Cielbert Dondoyano Sr. sa palatuntunang Liwanag at Mga Sagot Katoliko. Okay, 2025 edition. Okay, unang programa. Okay, unang segment, no, sa ating palatuntunan sa taong ito. Okay, as usual, ang makasama natin sa technical side, ang ating kaibigan, no? Radyoman, okay, kasamang Radyoman James Magdayo, sinamahan ng ating matagal ng kaibigan, okay, Tax Ilumba, no, sa technical side. Okay, ating pagalang sa kanilang dalawa. Okay. Now, mga kapatid at mga magulang, ano ba ang ating tatalakayin ngayon? Sa unang segment sa 2025 edition, no, sa palatuntunan ito. Ang ating tatalakayin ngayon, okay, by the way, nag-note ako sa papel, <laughs> okay, para hindi ko makalimutan, okay. Pag-aralan natin ang tungkol sa Ano ba ang batayan natin sa pananampalataya? Alam niyo, mga kapatid at mga magulang, especially sa inyong mga wala pang alam tungkol nito, okay? Dapat kayong makinig sa paksang ito. Kung bakit patuloy ang ating hati-hatian sa paniniwala, dahil unang-una pa lang, nagkamali na ang nasa ating isip tungkol sa ano ang ating basihan sa ating pananampalataya. May mga kapatid kasi, no? May mga kapatid kasi na ang nasa isip nila na ang batayan sa paniniwala ay Biblia lang. O ang authority tungkol sa paniniwala, Biblia lang. Hindi nakasama ang mga kaparian, mga obispo, basta Biblia lang. Kung ano ang tinuro ng Biblia at batay sa interpretasyon ng nagbabasa, ito na daw ang totoo. Hindi na isama na gawing authority din ang mga taong binigyan ng authority ng Diyos o ng Panginoong Hesukristo, hindi na daw sila isama sa ating mga desisyon. Batay lang daw sa ating pagbasa, mauunawaan na natin ang Biblia at maging tama na ang ating pag-unawa sa Biblia. Alam niyo, mga kapatid at mga magulang, ang daming mga kapatid natin na ganon ang pag-iisip. Kagaya ko noon, ganon din ako. Pero ano ba ang nangyayari sa ganiyang pagbase sa pananampalataya? E bakit hindi nagkakaisa tayong mga Kristiyano ngayon sa mundo? Yung aral na sa Latin, sola scriptura. Biblia lang daw ang otoridad. Hindi na kasama ang church o samahan na tinatag ng Panginoong Hesukristo. Basta Biblia lang ang batayan. Hindi isama sa batayan ang kung ano ang interpretasyon, opisyal na interpretasyon ng simbahan sa tunay na sinimulan o tatag ng Panginoong Hesukristo.
Unang-una, kung tama ang ganyang pag-iisip na Biblia lang, hindi isama ang mga otoridad, mga taong otoridad. By the way, mga kapatid at mga magulang, bakit sinabi natin ito? Dahil yung aral na Biblia lang ang authority, kung basahin at unawain natin ang Biblia, eh, contradiction iyan. Dahil sinabi mismo sa loob ng Biblia, no, na pinahiwatig niya na isama din natin ang church na tunay. Ibig sabihin, huwag nating iitsapwera, huwag nating i-deny ang tinig o desisyon o ang pag-iisip ng totoong simbahan. Pag sinabi kasing simbahan, tao yon, di ba? Grupo ng mga tao. Ano ang sabi ni Apostol Pablo sa Unang Timoteo 3, versikulo 15? Sinabi niya sa talatang ito na ang haligit suhay ng katotohanan ay yung simbahan o iglesia na sinimulan o itinatag ng Panginoong Jesucristo. Simbahan. Tao. Di ba? Okay? By the way, pag sinabing church o simbahan, dalawa ang application o kagamitan sa salitang ito. Maari itong gamitin sa pagtukoy sa building o yung bahay-sambahan. Pero ang number one na unawa o definisyon ng church o simbahan, eh hindi yon bahay. <laughs> Eh, ang tinutukoy sa salitang simbahan o church ay yung mga tao na sinimulan ni Kristo. Yung grupo na sinimulan ni Kristo. Ang samahan na itinatag o sinimulan niya, yun ang simbahan o church. Ang bahay. Ang church daw, ang bahay ng Diyos. Haligit suhay ng katotohanan. Okay? The pillar and foundation of truth. So kung Bible lang ang authority, bakit sinabi ni San Pablo na ang church? Sa kanyang mga salita, hindi niya ginamit ang salitang Biblia ang pillar at ang and foundation of truth. Hindi niya sinabing ang libro, yun ang haligit suhay ng katotohanan. Ganon kasi ang pag-iisip ng mga hindi Katoliko, yung mga Protestant brothers and sisters, na ang haligit suhay daw ng katotohanan ay yung sulat. Hindi, no? Ang sinabi ni Apostol Pablo, ang simbahan o church o ang samahan na itinayo ng Panginoong Jesucristo. Hindi ang sulat. No? Pero hindi natin sinabi na Yung sulat na nasa Biblia, walang authority yun. Meron. Pero may kasama ito na otoridad din na siya ang magpapaliwanag, siya ang mag-interpret, siya ang opisyal na magsasalita tungkol sa sulat. Katulad sa ating mga libro ng law books natin. Hindi po maaring isipin natin na ang magpapaliwanag ay yung libro lang. Eh walang isip. Walang bibig yung libro. Ang magsasabi, ang magdesisyon kung ano ang tama, kung ano ang tamang unawa sa mga libro ng batas, eh mga tao, no? Yung mga lawyers natin, no? At ang Supreme Court, mga tao din, sila ang definitive na magsasabi sa opisyal o na interpretation sa mga batas natin. Dahil kapag Biblia lang ang basihan, ang mangyayari kasi, eh paano uunawain natin ito na magkakaisa tayo, hindi tayo magkawatak-watak sa samahan, hindi tayo ma-disunited. O, iba-iba ang unawa ng tao, mga kapatid at mga magulang. Dahil iba-iba ang buong unawa ng tao, eh, ano ang mangyayari? Division. Watak-watak sa grupo. Oh, hindi pagkakaisa ang mangyayari. Ano ba ang nangyari ngayon sa mundo? Mga kapatid at mga magulang, no? Iba-iba ang ating grupo, iba-iba ang leader, iba-iba ang aral. May mga naniwala na hindi Diyos ang Panginoong Jesucristo, Biblia ang ginamit. Tayo naman mga Katoliko, naniniwala tayo na Diyos ang ating Panginoong Jesucristo, nagkatawang tao lang. Naging tao lang dahil yon din ang sinabi ng Biblia. Pareho ang ginamit, Biblia. Pero hindi katulad ang pag-interpret o pag-unawa. Ang tanong, sino ang opisyal na makapagsabi na ang kanyang interpretasyon definite at authoritative? Kasi ang Biblia kasi, dapat ang ating interpretation na gagamitin, authoritative, hindi yung private. Oh? Ano ba ang private interpretation? Ito ang dapat nating iwasan, ang private interpretation sa Biblia. Pero ang problema kasi, ang daming hindi mag-admit Hindi sila mag-admiter na ang kanilang interpretation private. Dahil kung tanggapin nila, mag-admit sila na private interpretation ang ginawa nila, eh, klarong-klaro ito, litra por litra sa Biblia na bawal ito, yung private interpretation. Nasa unang Pedro 1:20 po ito, no? Unang Pedro 1:20, sinabi ni Apostol Pedro na bawal o iwasan yung private interpretation. Ano ba yung private interpretation? Yung mag-interpret ka sa Biblia na wala kang authority. Wala kang authority. By the way, sino ba ang unang binigyan ng authority ng Panginoong Jesucristo o ng Diyos sa pagtuturo? Kasama na dito ang pag-interpret. Dahil kung bigyan ka ng authority sa pag-preach o pagtuturo, kasama na doon, implied na doon na kung ikaw ang binigyan ng authority, ikaw din ang binigyan ng authority sa pag-interpret. Hindi ang kahit na sino. Dahil kapag ang kahit na sino ang mag-interpret sa Biblia, eh hindi talaga magkapareho ang buong unawa nito, mga kapatid at mga magulang. Ang tanong, sino ba ang unang binigyan ng authority? By the way, ano ba ang talata sa Biblia na tahasang tinuro na kailangan ang authority sa pangangaral? Hindi yung kahit na sino na lang. Now, basahin natin o basahin ninyo ang sinabi ni Apostol Pablo sa sulat niya sa mga taga-Roma, no, sa ating Biblia. Sabi niya sa Roma, Kapitulo 10, versikulo 15, na paano kayo o paano daw tayo makapagturo kung hindi tayo pinadala? Sa English, sent, no? Sierra Echo November Tango, sent, pinadala. Paano daw tayo makapagturo o makapangaral kung hindi tayo pinadala? Ano ba ang ibig sabihin nito? Authority ito, mga kapatid at mga magulang. Oh? Dahil kapag wala kang authority, hindi ka isinugo, hindi ka pinadala ng Panginoon, hindi ka sinabihan na ikaw ang magtuturo, oh? Eh, wag dapat ka magturo dahil hindi ka authorized. Katulad sa ating mga teachers sa DepEd, hindi po lahat opisyal na teacher, no? Ang opisyal na teacher natin sa bansang Pilipinas, iyong ina-anoint ng DepEd. Yung binigyan ng authority ng DepEd na maging teacher, hindi po kahit na sino na lang. Ganun din sa simbahan na tinatag o sinimula ni Kristo. Sino ang unang binigyan niya ng authority, mga kapatid at mga magulang? Oh? Ang unang binigyan niya ng authority, yung sinabi ni Apostol Pablo sa Roma 10:15 na ang makapag-preach o ang may authority sa pagpangaral o sa pagsasalita sa mga salita ng Diyos, iyong pinadala o sent sa Ingles. Yung binigyan ng authority, yun ang ibig sabihin. Kahit na sa atong gobyerno, importante ang authority, di ba? Hindi ka pwede mag-judge kung hindi ka official na judge. Hindi ka hirang na judge. Sa Supreme Court, ganun din. Hindi ka pwedeng mag-judge sa Supreme Court kung hindi ka Chief Justice. Di ba, mga kapatid at mga magulang, hindi kahit na sino na lang ang maging Chief Justice. Hindi lahat Supreme Court. Sasabihin mong maggugrupo ka, may samahan ka, eh ikaw ang final arbiter, ikaw ang magsabi kung ano ang tumpak na unawa sa ating mga batas. Sasalungatin mo ang Supreme Court. Sino ang papaniwalaan? Of course, ang Supreme Court. Because of authority. Dahil ang makapaghayag ng definitive na interpretation sa ating mga batas na hindi siya maaring, ano ba yun? Salungatin natin, eh ang Supreme Court, di ba? Yung mga may kaso tayo na may mga kaso tayo sa lower courts o regional trial courts, eh maaari pa itong mabago kapag i-appeal natin ito sa Supreme Court. Pero kung may desisyon na ang Supreme Court, ang kataas-taas ang hukom sa bansang Pilipinas, eh hindi na natin ito pwedeng baguhin. Di ba? Maaring manalo ka sa lower court o regional trial court. Pero pagdating sa Supreme Court, kung hahatulan kang talo ka, eh talagang talo ka. <laughs> Di ba, mga kapatid at mga magulang? Oh, kaya nga yung mga maraming pera, may maraming pera na natalo sa lower court o regional trial court, eh mag-appeal sila sa Supreme Court dahil ang tinig ng Supreme Court ang final. Hindi na pwedeng baguhin, <laughs> mga kapatid at mga magulang. Di ba, mga kapatid at mga magulang, liban na lang siguro kung may breach. <laughs> Kung may breach. Ibig sabihin yung null and void. No? O, kung ano ang grounds yan, hindi natin tatalakayin yan. No? <laughs> Hindi ako marunong <laughs> yan, mga kapatid at mga magulang. Pero ang final arbiter sa batas ng Pilipinas ay yung Supreme Court. Di, mga kapatid at mga magulang, ganun din sa pagbabasa o pag-interpret ng Biblia. Ang final arbiter, of course, yung binigyan ng authority ng Panginoong Jesucristo. Eh sino ba ang unang binigyan ng authority ng Panginoong Jesucristo? Panginoong Jesucristo. Patawad, no? Hindi Tayo makapag-fluently sabi ng Tagalog <laughs> dahil hindi tayo sanay talaga sa Tagalog. Dahil hindi tayo araw-araw magsasalita ng Tagalog. Isa akong Bisaya, no? Liban na lang siguro kung may programa ako araw-araw na Tagalog. <laughs> Talagang mahasa ako. Pero kung once a week lang ako magsasalita ng Tagalog, 3 minuto, eh paano ako maging fluent kung ganon ang <laughs> estado? So, ipagpasensya niyo si Veritas kung hindi ako fluent magtagalog. Okay? Dahil hindi ako araw-araw magsasalita ng Tagalog. Okay, mga kapatid at magulang, balikan natin. Ang unang binigyan ng authority ng Panginoong Jesucristo, yung sinabi na sent o pinadala, yung mga apostol. Saan ba sa Biblia mababasa natin ito? Mababasa natin ito sa sulat ni Apostol Juan sa Kapitulo 20, no? Sulat ni Apostol Juan sa Kapitulo 20, versikulo 19 hanggang 23. Oh. Mga apostol ang unang binigyan ng authority. Ang tanong, kung akseptado ka na ang mga apostol ang unang binigyan ng authority, sa ating panahon ngayon, sino ang sangguniin natin? Eh siyempre, kung sino ang mga tao na ang kanilang authority galing sa mga apostol, through apostolic succession. Sa Biblia kasi, ang mga apostol, kung magbigay sila ng authority sa kanilang mga successor o yung nakasunod sa tungkulin nila, gagawin nila ito sa pamamagitan ng ordination. Yung pagpapatong ng kamay sa ulo ng pag-ordinahan. Yung laying of hands, ordination. Ang Iglesia ni Cristo may ordination sila. Pero kung i-trace natin ang ordination nila, hindi ito matrace from the apostles. Dahil walang record na connected ang ordination nila sa mga apostol. Dahil halimbawa, kung tanungin sila sa mga debate, eh sino ang nag-ordain kay Felix Manalo? Ang prime mover nila. Sabi nila sa debate, natandaan ko ang sagot nila, eh wala daw. So paano magka-authority siya na walang nag-ordain sa kanya? Eh may mga palusot pa silang mga argumento. Sabi nila, eh, ang nagsimula, hindi na kailangan na papatungan pa o ordinahan dahil siya ang nagsimula kasi. <laughs> Pero ang tanong, kailan ba nagsimula ang simbahan ni Kristo? Kay Felix Manalo ba? O Kay Kristo mismo. At kailan ito nagsimula? Unang siglo pa, mga 30 or 33 AD. Ibig sabihin, mula 30 or 33 AD, walang putol na ang pagbigay ng authority sa pamamagitan ng pagpapatong ng kamay sa ulo o laying of hands, yung ordination. Kaya nga, yung 1914, kung saan nagsimula ang Iglesia ni Cristo, kailangan masagot ang tanong sino ang nag-ordain kay Felix Manalo para may authority siya sa pagpangaral. Sabi nila, wala. Ang palusot nila, ang magsimula kasi hindi na kailangan patungan ng kamay, i-ordain. Eh, ang tanong, tama ba na ang pagsimula sa tunay na iglesia ay yung pagsimula ni Felix Manalo? Hindi, mga kapatid at mga magulang, dahil nagsimula ang tunay na iglesia sa panahon ng mga apostol. Si Kristo ang nagsimula nito. Nang binigyan niya ng authority personally ang mga apostol, at ang mga apostol, kung basahin natin ang Biblia, paano ba sila magbigay ng authority? Laying of hands, pagpapatong ng kamay sa ulo. Eh, sa lahat ng mga samahan ngayon, sinong ordinasyon, pagpapatong ng kamay na connected sa pagbigay ng authority ng mga apostol sa kanilang mga tagasunod? Only the Roman Catholic Church, mga kapatid at mga magulang. Ibig sabihin, yung mga Catholic bishops, mga leader ng simbahang Katoliko, sila ang tunay na otoridad sa pag-interpret o sa pag-final say about sa Biblia. Pero ang nangyayari ngayon, eh kinukumpetensyahan ng marami. Yung mga nagbabasa ng Biblia, kinukumpetensyahan nila ang unawa o tinig ng yung tinatawag nating magisterium. Para bang mga lawyer na kinukumpetensyahan nila ang desisyon o sabi ng Supreme Court, eh meron ganun ba? <laughs> Pagtawanan siguro ang isang abogado na sasabihin niyang mali ang sinabi ng Supreme Court at yung interpretation niya ang tama. <laughs> Di ba? Wala akong nakitang abogado na ganon. Dahil kapag ang isang abogado hatulan niya ang Supreme Court ang nagkakamali, baka madisbar siya. Di ba? <laughs> Okay, magtanong ako sa inyo. Sinong lawyer ang nagsasabi na nagkamali ang Supreme Court at yung sinabi niya ang ginawang tama? Sinong lawyer ang nagsasabi ng ganon? Na ang Supreme Court nagkamali at yung sinabi niya ang sinusunod.
Hindi. Supreme Court ang masunod, mga kapatid at mga magulang. Ibig sabihin, kung sino ang binigyan ng authority ng mga apostol, historically, mga obispo itong Katoliko. So mga obispong Katoliko, yung tinatawag nating magisterium, nanggagaling sa kanila ang final na interpretasyon sa Biblia para hindi tayo magkawatak-watak sa pananampalataya, mga kapatid at mga magulang. So, wala na akong <laughs> oras. Okay. Hindi ko pa nasabi yung dapat kong sabihin tungkol sa paksang ito, no? Isunod ko sana yung tungkol sa hindi kasi rosaryo at nagnobena ang mga apostol. Kaya bawal ito. <laughs> Okay, kung alam nyo ang Facebook ko, nasagot ko na ito. Pero tatalakayin ko ito sa radio sa susunod na linggo kung hindi ako makalimot. <laughs> Okay, mga kapatid at mga magulang. Okay, actually, ang daming ginagawa natin ngayon na ang mga apostol hindi pa nila ginawa, no? Ang mga apostol, hindi sila nagpe-preach o nagtuturo o nag-i-evangelize sa pamamagitan ng internet at radio station. Walang ganun sila noon. Bawal ba dahil hindi pa nagawa <laughs> nila noon ang mga ganitong ginagamit natin ngayon? Hindi. So, ibig sabihin, paunang clue ko lang ito sa ating sagot. Hindi lahat na hindi pa nagawa ng mga apostol sa kanilang panahon, bawal kung gawin natin ngayon. Okay, kung yun ang tamang interpretation na lahat na hindi ginagawa ng mga apostol, bawal kung gawin natin ngayon, walang relihiyon ang nakatama. Dahil halos lahat na relihiyon ngayon eh naglago. Merong mga ginagawa na hindi pa ginagawa ng mga apostol <laughs> noon, mga kapatid ng mga magulang. No? Huwag natin isama ang noon at ngayon dahil lumago na ang sa ngayon, mga kapatid at magulang. So hanggang sa susunod na linggo, ito ang kapatid na Cielbert. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.